Motor na may lumalabas na usok sa kanyang breather hose. Sa video na ito ay aalamin natin kung bakit nangyari ito. Ito ang before and after na hindi pa natin ayos. Kitang-kita natin ang kaibahan nilang dalawa. Yung before ay may usok siya at itong after ay wala na. Welcome back to my YouTube channel mga ka-E D F, no? So mayroon na naman akong isi-share sa inyo tungkol dito sa motor na naglalabas yung usok dito sa kanyang uh, breather hose. Yan. So, naglalabas siya dito. Itong motor na to ay motocross po ito, uh, one two five, no? So, ayan yung usok niya. So, malakas ang usok niya dito, no? Ayan, maliwanag lang naman. Kitang-kita. Ayan. So, naglalabas ang usok at pati dito sa kanyang tambucho. Medyo hindi lang makita sa camera pero nag-usok talaga yan. Hindi lang malata, no? So, dito mas malakas ang usok dito sa kanyang breather hose. At wala po itong minor mga ka-E D F. Mamamatay po siya kapag babaan ang minor. So kapag ganito ang uh, problema sa inyong motor ay marami po ang pwedeng dahilan dyan. Baka nagkaroon ng crack yung kanyang piston kaya sumisingaw yung kanyang compression. Or baka may malalim na gasgas yung kanyang uh, cylinder wall kaya sisingaw yung kanyang uh, compression. Or may singaw ang kanyang combustion chamber, no? At isa pa dyan, baka sobrang maluwag na yung kanyang piston ring kaya sumisingaw yung kanyang compression. So ito, may narinig ako na parang nagkiskisan dito sa ilalim sa kanyang cylinder block. Siguro uh, connecting rod po ito or piston. So ngayon ay titingnan natin to mga ka-E D F, no? Tatanggalin ko tong uh, cylinder block at head para makita natin kung saan nanggaling yung singaw na yan. So ito mga ka-E D F, natanggal ko na yung kanyang head at ito yung nakita ko. Yan. Yung kanyang top gasket sa combustion ay nasira, no? Naputol. Ayan. Kaya pala sumisingaw yung kanyang compression at lumalabas doon sa hose ng breather dahil dito. So kitang-kita natin yung kanyang sunog, no? Lumalabas siya dyan. Yung kanyang carbon, no? So ito po yun. So dito lalabas yung kanyang uh, compression, yung pagsabog ng combustion chamber. Dito sisingaw yung kanyang compression. Ayan, may mga takuling pa yan, mga carbon. Okay? Kaya pala nag-usok yung breather niya. Yan, dito yan lalabas. Halimbawa, dito po yun mga ka-E D F, no? Ito po yung sample niya. Para mas uh, maintindihan natin. Halimbawa, nandyan siya, no? So kapag nakadikit na yan, sumabog kasi yung combustion chamber natin. At dyan lalabas yan, sisingaw. Dyan lumabas yung kanyang uh, compression at pumasok dito sa timing chain area. Dito.
So lalabas din yan patungo doon sa ating breather. Dito yan lalabas. Ayan. Lalabas siya dito na may kasama nga usok. Siyempre maglalabas talaga yan ng usok kasi yung langis ay pumapasok dito sa combustion chamber at sabay siyang sunugin. So walang hatak yung motor kapag may singaw yung compression, no? Namamatay pa kapag uh, binabaan natin yung kanyang minor. So ito yung pinakaunang nakita natin. So ito ay dapat nang palitan itong gasket na ito. Kitang-kita natin na matagal na po itong nag-loose compression. Kasi yung sunog niya, yung carbon ay makapal na. At susunod naman natin i-check ay itong kaniyang cylinder block, no? Yung kaniyang cylinder wall. Yan, makintab pa. So nakita ko na wala pang damage, goods pa ito, no? Tapos i-check natin yung kaniyang piston. Ayan. So okay pa yung kaniyang piston, kaso maraming carbon. So dapat linisan to. So tatanggalin ko muna ito para ma-check yung kaniyang connecting rod kasi napakaingay po, no? Parang may nagkiskisan at may kuliglig yung andar. So ganito po ang pag-check ng connecting rod mga ka-E D F, no? So alugin lang natin yan. So i-push and pull lang natin siya para makita natin o marinig natin kapag may tunog. So ito may tunog siya. Malakas na ang kanyang tunog mga ka-E D F, no? So sira na ang bearing nito. Ayan, push and pull. Yan. So kapag i-push at pull natin ay may tunog siya. Tapos sa gilid-gilid ay dapat uh, konti lang ang clearance niyan. May alog siya kaunti. Pero konti lang, hindi yung sobra. So i-try natin sa gilid-gilid. Ayan, malaki na po ang clearance. Napakalaki na po. Hindi na normal ito. So para matanggal natin itong uh, connecting rod niya ay dapat ihulog muna itong uh, mismong makina niya. Kasi hindi natin yan matanggal kung hindi natin ihulog. So ito na mga ka-E D F, natanggal ko na at bibiyakin na natin to. So ang diskarte ko dito para hindi ako mahirapan magtanggal ng flywheel ay lagyan ko ng uh, engine sprocket, no? Isagad natin dito sa may ihi at saka yung kanyang uh, para sa pulser, no? Para mag-stack up siya at uh, hindi sumama yung flywheel. Gamit natin na itong wire wrench at saka tubo para maikot natin kasi sobrang higpit ito.
So ito na po yung kanyang uh, crankshaft mga ka-E D F, no? So pakinggan nyo ang kanyang tunog sa kanyang bearing. Yan.
So ganito po mag-test ng uh, crankshaft, no. So ito po, napakaalog na po yan. So may tunog po yan, ayan. Yan, pukpukin niyo lang yung kamay niyo. Yan, na nakahawak sa crankshaft. Maririnig niyo yan, oh. Ayan. So napakaluwag na po. So damage na po itong uh, bearing nito. Stick bearing po ito sa ilalim.
So sabi ng may-ari na papalitan na lang ng bagong crankshaft. So kapag kayo po ay gustong uh, magtanggal nito ay kailangan po itong dalhin sa machine shop. Machine lang ang pwedeng magtanggal uh, nito kasi sobrang uh, masikip po ito o mahigpit, no? Sobrang tigas po itong bunutin yung kanyang pin. At uh, doon din tayo magpa-align kasi kapag hindi ito na-align ng pagkabit nito ay mag-back job tayo. Baka madamage lang yung gawa natin. Okay? Meron namang marunong magtanggal nito ng mano-mano. Pero uh, mas maganda kung doon tayo sa machine shop. Pero nakadepende na rin yan sa inyo mga ka-E D F. Ito po pala ang itsura niya sa ilalim, napakarumi. Ayan. Dapat itong linisan muna bago ikabit. Ayan. Kulay kapigatas na po yung kanyang langis sa sobrang tagal. Matagal na po ito nakatambay mga ka-E D F, ilang taon.
So ito na po siya mga ka-E D F, no? Naibalik ko na ang lahat, pati yung bago na crankshaft. Hindi ko lang naipakita kasi uh, lubat po ako kanina. Pasensya na po. Bago na po ang crankshaft nito, pati yung kanyang uh, connecting rod, no? So pinalitan lang ni sir. At ito po yung kanyang gasket, no? Top gasket sa combustion. Yan. So bago na po yung nakabit dyan sa kanyang combustion. So ito po yung kanyang damage. Okay? Yan. At ang kanyang cylinder block ay hindi ko napansin nung una na may gas-gas pala. So pinaribor namin at ito po yung piston niya. Bago na po yung piston dyan na nakakabit. At ito po yung kanyang crankshaft na may damage ang kanyang cone bearing, no? Yan. Okay, so ibalik ko muna itong kanyang makina doon sa chassis para matest natin kung may usok pa bang lalabas dyan. So naikabit na ang kanyang makina sa kanyang chassis. At next naman ay i-test natin kung may usok pa bang lumalabas sa kanyang breather. Okay. So yun mga ka-E D F, nakita natin na wala nang usok na lumalabas sa kanyang breather. Oh. So wala na po siya. Ibig sabihin ay ayos na po itong motor ni sir. Okay. Yan. So wala na po talaga. Okay. At ito po yung kanyang before and after. Yan. Kitang-kita natin ang kanilang kaibahan. Yan. At dito sa kanyang tambucho ay wala na rin lumalabas na usok. Okay. So ayos na ito mga ka-E D F. Okay, so ako po ay magpaalam na sa inyo mga ka-E D F. Hanggang dito lang muna itong video natin. At uh, hanggang sa susunod na video na naman tayo.